Curious ka ba kung magkano ang pwede natin kitain with K R T Mobile Cart Business? Ako si Rey, hindi ako Kapampangan, pero dito na ako nakatira. Tara, samahan niyo ako magtinda ng kape at milk tea sa gilid ng kalye. Main advantage ng business model natin ay wala tayong renta na binabayaran. Pangalawa, kapag mahina ang ating napwestuhan, madali tayong makalipat ng location. Hahanap lang tayo ng mabentang location, gaya ng school sa weekdays at church naman pag Sunday. Paggabi, recommended naman yung mga food park or harap ng mga restaurant gaya ng Samji Restaurant. So magkano ang pwede natin kitain sa K R T Mobile Cart Business? Depende yan sa cups na mabebenta mo. Let's say sa milk tea natin, kung nakaka fifty cups ka per day, ang sales mo niyan ay four thousand five hundred. In thirty days, that's a total of one hundred thirty-five thousand lods. Ibawas mo ang cost of sales or puhunan mo na sixty-seven thousand five hundred, may gross profit ka na sixty-seven thousand five hundred. Minus expenses gaya ng electricity, fuel, maintenance at salary, total expenses of twenty thousand. May monthly net profit ka na forty-seven thousand five hundred. That's five hundred seventy thousand in one year, bawasan mo na lang ng tax. Kung one hundred cups daily ang benta mo, one hundred fifteen K net profit ka per month. one hundred eighty-two thousand five hundred naman kung one hundred fifty cups. Provide pa ako ng details sa mga next video natin mga lods. All glory to God.